Wala na ngang nagagawa, benta pa ng benta. Matapos hindi maipaliwanag ng pamahalaan kung bakit umabot sa 25 tons of gold ang tila naibenta ng Marcos administration sa kalahating taon ng 2024, na tila wala naman raw di umanong malinaw na ebidensya na may pitatunguhan ang nasabing pagbebenta, former Presidential Legal Advisor Salvador Panelo may babala sa administrasyon. Tunay nga raw na posibleng maharap sa napakaraming problema ang kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos matapos ang naging revelasyon ng dating tagapagsalita at legal advisor ni Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Salvador Panelo matapos ang tila revelasyon na umabot na pala sa 25 tons of gold ang naibenta ng